Bigyan ko yung daliri mo, mami.
Mm. Pero ano yan eh, yung nami, naglalaba. Tapos, mm
Na-squeeze mo. Okay.
Nasama sa ano, kulay yung nilalabhan.
Mm. Mm.
Tumutunog pa naman, yan problema.
Mm. Mm. Mm.
Tumugal yan. Pero dito rin masakit.
Dito, tandaan nyo, pag may lamig ang katawan nyo, dito.
Ah,
Yan. Pero pagka napisat na yan, wala na. Okay. Kabila. Mga ilang pisat lang naman yan eh.
Mapisat nga. Mapisat nga ng flies yan, ano.
<laughs> Ah, mawala yung lamig nyo.
doon lang pala.
Tanggal ang lamig pero may sugat.
De pagka, pagka malalaman pag punong-puno na ng lamig ang katawan nyo dito, pindutin nyo dyan.
Diyan pala.
Ibig sabihin, kailangan nyo na ng massage.
Massage.
Kasi pagka ginanyan nyo, sobrang sakit na. Alam nyo na yan.
Ah, ganda din.
Magpa-massage din kayo.
Shit.
Kahit hindi dito sa akin.
Ako may in-order akong ganitong tatlo.
Di,
Sa Shein.
Meron ka ng pig.
kahit sa mga ano lang, yung mga per hour, yan.
May Spooky Boy. ninety-nine lang to.
Kung wala naman kayo na, pero kung may nararamdaman kayo na
Bili ko isa.
Ay, pare-regalo ko nga.
kakaiba, may pain talaga, dito kayo lumapit kayo sa mga
Sa akin. Salamat.
Hindi na.
bone setter. Kasi, mas malaking itutulong sa inyo yun kumpara sa mga haplos-haplos lang sa ibabaw, sa
Oo nga eh.
ninety-nine tatlo.
balat.
Kasi hindi na may
Hindi ako mahilig eh.
Mm.
saline, ano.
Oo.
Sayang.
Baka nasisin.
Yung sabi niyo, sabi yung naiipit na ugat.
Bayad na ako.
Mm, mm.
Kaya naman naiipit yun kasi sa joint, nagbago yung, kaya sa likod, eh punong-puno tayo ng joint yan.
Di.
Punong-puno tayo ng joint sa likod.
Hindi mo daw kasi ginawa isang libo eh.
Kaya dito parang may naipit oh.
Oo.
Haplosin. Hindi kaya na haplos kasi siyempre kailangan yan cracking. Kasi may mga tinatawag tayong facet joint. Kailangan makabalik yun. Yun yung tumutunog sa likod pag ginagano, no.
Mm.
Kailangan nyo makabalik. Kasi siyempre sa, to- sa sobrang pag hindi nakabalik kasi na maayos yun, may irritate, magkakaroon ng impingement sa nerve. Yun yung mga naiipit, yung impingement na tinatawag. Yun yung magpapakirot ng mga ano, body parts natin. Tayo kayo, mami. Yan, konting ano lang.
Yan ang ginagawa mo dati.
Mm.
Hmm, dapat ganyan.
Okay, tihaya ka.
Binago na. Nag
Makalabas na yung ano, kalabaw.
Nag-improve na. Pili mo yung ano, picture. Send mo sa akin.
Mamaya.
Gilid.
Nag-evolve na rin.
Yan. Relax lang. Kabilang side. Kabisado, kabisado na ni nanay.
Tingnan mo.
Isa pa.
Nasa bahay na yung mga yun.
Ang lalaki pala ng
Relax lang.
Hmm.
Okay, dapa.
Nasa bahay na yan. Ito yung ni ano.
Yan o, yung mga bumabalik-balik na buto. Yan yun.
Tumutunog.
Yung mga tumutunog. Pansin nyo, kahit tumutunog siya, pero hindi sumakit. Ibig sabihin, bumalik sa tamang posisyon. Kasi pag yung wala sa tamang posisyon, ay nasa tamang posisyon, pinalagutok mo dito sa siko, palagutokin mo ng wala namang masakit. Pagka umusog yun, di, ang sakit. Kasi bumabalik lang sila sa tamang po formation nila. Yeah, yeah, mami.
Kasi yung balakang mo ano.
Ito, suotin nyo na to ron, no? Para malaban. Tapos kunin nyo isa pang ano, pakuha mo isa. Doon sa kabilang bahay, hindi dyan. Inhale. Exhale. Para.
Higa lang po kayo.
Saan masakit dito? Doon.
Para malaban daw yan.
Sa likod? Baba niyo yung kamay niyo. Sakit. Masakit yan? Tagilid ka ulit. Okay, relax lang. Kabilang side. May tihaya ka ulit.
Hindi nagano.
Oo, sabi ko sa inyo eh.
Hindi nagano. <laughs>
Wala. Okay, mami?
Oo. Ayos na.
Basta pagka ano, pagka mayroon pang mga alanganing ano, sabihin nyo kasi mas gusto natin yung maayos talaga.
Dito.
Huwag yung ano.
Yung dito ko, bakit kaya?
Yung ano, nodules.
Yung dito yung, yung masakit talaga pag yung
Ibig sabihin yan, mami, pag may ganyan tayo, pagka kunyari, na wala, tapos pag nakapagtrabaho tayo, meron na naman. Ibig sabihin yan, yung meron tayong disc problem talaga kasi umuusog yan. Mm. Ang pinaka the best lang naman dyan, nakita mo, binalik ko lang, pinalagutok ko. Kailangan tayo, kumikilos din tayo ng ano, ganyan oh.
Mm. Oo, tuwing ano natin.
Kahit basta tayo nakakatayo pa, medyo may edad na tayo, basta may ganun nyo lang yung balakang nyo kahit papano. Kasi habang umiidad tayo, gumagapok yung mga pyesa natin. Kumbaga, nagkakaroon ng mga ano yan, ribaba. Pag hindi tayo nagkikilos, kaya kailangan yan. Kaya require talaga sa atin yung mga kilos-kilos, exercise sa umaga.
Tumikilos.
Kahit pa paano, kahit tagi-ilang piraso, one, two, three, okay na yun. one, two, one, two. Ang mahalaga, nagkakaroon ng movement yung mga joint-joint natin. Kasi tatandaan natin, pag umiidad tayo, Mas mara, mas, mas gapok yung mga pyesa natin. Kaya kailangan yung mga muscle natin, nauunat sila, mga tendon natin.
Oo, 'pag nakilos ko naman na, okey.
O, di ba pag nakilos nyo?
Mm.
Di ibig sabihin ng sekreto, exercise. Mananatili kayong healthy pag nag-e-exercise.
Exercise.
Kasi, kung mapapansin nyo, sa umaga ang sakit, pero pag nakakilos na kayo, kasi ang dami nyo nang ginawa eh.
Wala na. Mm.
Wala na.
Kasi maglakad-lakad.
So, ano ang sekreto? Exercise. Sabi nga ng mga eksperto, pag nag-exercise ka ng one hour, three hours ang, sa buhay mo ang madadagdag. Okay?
Dapat mag-zumba.
Kahit mga oh, isa, dalawa, tatlong piraso, stretching. Okay na yun. Pagka, minsan talaga, siyempre, marami tayong ginagawa sa maghapon. Di natin napapansin na may mga napuwersa tayo mga joint natin.
Mm.
Sa umaga, ang sakit ng katawan natin. Normal lang naman yun eh.
Kasi mag magdamag nakahiga.
Mm-mm. Pero ang sagot, exercise.
Yes, Zumba na ulit ako.
Yung, balik kayo dyan.
Wala na akong zumba-zumba.
Yung iba nakikita ko, dati nagtitinda ako ng pandesal eh. Hindi pa uso Zumba. Pero ngayon bumabalik yung ano, yung sa bahay lang.
Mm.
Nanonood sa T V ng mga <laughs> sumasayaw doon. Yung ginagaya-gaya niya ron.
Oo.
Parang yun ang pinaka-instructor nila nasa T V.
Oo, 'di ba? Balik ulit.
Kung mahihain kayong, kasi yung iba sa court talaga nagsusumba eh. At saka sa mga ano, yung mga covered-covered dyan ng mga ano.
Oo.
Pero madalas sa court, pag nahihiya kayo, dun lang.
Mm.
Manood kayo sa T V. Magagagalaw kayo ron.
Oo, minsan ako 'pag 'di naka-zumba sa bahay lang.
Mm.
Ngayon
Lakasan nyo yung sounds para ano, ganadong ganado kayo.
Zum Zumba kasi ngayon sa kalan na, eh, nagluluto. <laughs>
Kala ko yung Zumba sa lamesa eh.
<laughs>
<laughs> Kuha ko. Pag may edad tayo, magpa-reset kayo para ma-refresh yun yung mga joint nyo, maibalik yung mga dapat na maibalik.
Kaya nga sab Kaya nga sabi mo monthly na lang.
Okay? Sige. Salamat, mami.
Next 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 month, see you on twenty.
Sige, sige.